DIY MOTOBLOG. Eh, good day, good day mga kamotoblog, no. Bali, babiyahe tayo ngayon. Ngayong araw nito, September 12. So, babiyahe tayo ngayong araw na ito, September 12. Araw ng Biyernes. So, bali 5 araw na tayo pinapahirapan ni lalamove mga kamotoblog, no. Hindi tayo makapag double booking. So, sa 5 araw na yon, hindi natin mahit yung target natin na 1,500. So, below, puro ano lang tayo, gurami yung nakukuha natin, no? Minsan, lumampas na 1,000, yung apat, hindi na lumampas na 1,000. Kasi nga, hindi tayo makapag double booking. So, ayun nga, balak ko nang tawagan yung customer service, ano nangyayari sa application ni lalamove, hindi tayo makapag double booking. Yung pair naman na, yung rating naman natin, okay naman. So, muntik na bumagsak yung bar natin sa kay lalamove kasi merong apat na bar yung ano natin. Pagka lalamove driver ka, meron kang 4 bar. Pag naubos yun, ayun, masususpindi ka na. So, yung sa akin, yung bar ko naman, nasa pangalawa pa. So, pair pa naman siya. Muntik na maubos yung pangalawang bar dahil nga doon sa mga cancellation, no. So ayun, ngayon, dahil maganda yung rating natin, so dumadami na rin yung nagre-rate sa atin mga kamotoblog, tumataas yung rating natin, halos mapuno na yung second bar. So pair pa rin yung rating natin kay lalamove. Ang problema, hindi tayo makakuha ng double booking kay lalamove, 5 araw na, no. Laging bumabalik yung pag ini-slide mo siya, bumabalik. So ayun, kanina may nakuha ako dito, yung first booking natin, Cabiao to San Antonio to Santa Ana, Pampanga. So malapit lang. So kinuha ko siya. Nakuha ko na yung first booking. Bali yung shipping fee niya ay 263. So nandun na ako sa bayan ng Cabiao. Nag-booking yung ano natin, yung customer natin, no, papuntang San Jose del Monte, Cabiao to San Jose del Monte. So kalimitan kasi ako nakakakuha nun mga kamotoblog. Hindi natin siya makuha. Talagang ayaw niya maswipe. Ilang beses ako nag-try, okay naman yung signal, full bar naman yung signal natin. May load, bagong load lang tayo. So yung data natin, okay na okay naman. So balak ko na talagang tawagan yung customer service ni lalamove, bakit di ako makapag double booking? 5 araw na. So sinisira niya yung biyahe natin mga kamotoblog, no.
Kung ganito lagi yung sistema ni lalamove, baka bumalik ako sa pangangamuan. Dito kasi sa lalamove, ano eh, easy money. Basta masipag ka lang bumiyahe, kikita ka ng malaki. Ang problema naman kay lalamove, sinisira niya yung ano natin, biyahe natin mga kamotoblog. Di tayo makapag double booking kahit na yung booking na kukunin mo ay dati mo namang kinukuha. Problema mo, San Antonio, Santa Ana. Dadaanan mo yan mga kamotoblog. Cabiao, dadaan ng Santa Ana yan papuntang San Jose del Monte. Bakit di natin maswipe? So ang ginawa nung ano, pinagkukuhanan ko ng item, kasi nga mabilis kong na-deliver yung kanilang product doon sa San Jose del Monte. Ang ginawa nung nag-book, kinancel niya lahat ng yung booking niya, kinancel niya. Then ginawa niya akong favorite rider. So ayun, nung sabi niya, itry mo uling i-slide kung makukuha mo yung booking. Bakit kaya, ano kaya problema ni lalamove? Beka, hindi naman kontra doon sa biyahe mo yung pipick upin mo. Kaya nga ma'am, sabi kong ganun eh. E di ganun din yung sabi nung ano, yung pagkukuha ko doon sa pick up location. I-try mo ulit kasi binook ulit. So ayun, tinry ko. Ginawa nila akong favorite rider, no. Ayun, nakuha ko yung booking. Anak ng tipaklong naman to si lalamove eh. Bakit ganun? Ilang araw ng ano, puro single booking. Lumalaban ka ng patas tapos ganun yung gagawin ni lalamove, no. Ewan ko may problema pa yung application niya. Ilang araw na. Di kami makapag double booking. Puro single booking yung nakukuha namin. Dahil wala kaming lalabag. Pambira. Dapat naman ano, ayusin nila yung application. Eh pagka ganito na ganito, maraming mag-aalisan pong driver. Ilang araw na, hindi kami makahit ng target. Kaya kung di pa ako ginawa ang favorite rider nung taga San Jose del Monte, di ko makukuha yung booking. Lagi lang siya nag-i-slide, pabalik. Hindi mo alam kung may error yung data, wala naman. Pinatay mo na yung application, okay naman. Hindi ka makakapag double booking. Ay, nako. So ayun, lalamove, sana pakiayos nyo yung system nyo, ano. Kaming mga rider, nahihirapan din eh. So yung mga na-share ko lang mga ka-motoblog yung nararanasan natin dito kay lalamove. 5 araw nang hindi makapag double book. Hindi ko alam kung anong problema nito ni lalamove. Kahit wala namang kontra dun sa kinukuha mong booking.
Hindi na nga priority kinukuha mo eh. Hindi ka pa rin makapag double book. Limang araw na tulad nung kahapon. Dalawa lang yung nakuha kong booking. Kasi nga hindi makapag double book. Sinong gaganahan bumiyahe ron? So ngayon papunta tayo sa San Jose del Monte, no? Bali yung item kinuha natin sa Cabiao, tapos papuntang San Jose del Monte. So tsaa siya. So ang pamasahe niya ay 400. 399 doon sa application ni lalamove, no? Pero 400 yung ibibigay no ating customer. So ayun mga kamotoblog, i-drop off lang natin itong item na to sa San Jose del Monte. So lalamove, please pakiayos po yung system. Di po kami makapag double book. So yun, update ko ngayon mga kamotoblog kung makakapag double book na tayo, makakapag double book na tayo ngayong araw na to kay lalamove, no? Ah, sana naman makapag double book na, kahirap ng puro single booking lang nakukuha.
A few moments later.
So ayan mga kamotoblog, no, may possible sana tayong third booking, papuntang San Rafael, Bulacan, papuntang Norzagaray, no, 175. So hindi natin na naman siya maswipe. Ang kasabay niya ito, yung papuntang San Jose del Monte. Ito, dadaan to ng San Jose del Monte mga kamoto. Ay, ng North, dadaanan mo talaga yung Norzagaray. Problema, hindi natin makuha na naman yung booking. Ewan ko ba. So, ang ginawa ko mga kamotoblog, kasi ang gamit nating network ngayon ay Dito SIM. Good for 30 days. So, 10 gig yung ating data ron, no? So, 30 days yung ano niya, yung duration nung bago siya ma-expired. So, ngayon nag-try tayo sa KTM. So, nag-subscribe tayo sa 7 days nila, no, na 16 gig para sa lahat ng network KTM. So, try natin. Baka sa network may problema kaya hindi tayo makakuha ng double book. Obserba natin kung makakakuha tayo ng double booking kay lalamove, no. So ngayon nakaano tayo, naka-data kay TM. So try natin kay TM kung makakapag double book tayo, no. So sana makakuha tayo ng double book kay lalamove. So 5 araw na tayo pinapahirapan nito. 5 araw na tayo walang kita kay lalamove. So ayun mga kamotoblog, hanap tayo ng pangatlong booking kay lalamove na hindi sagabal papuntang San Jose del Monte. So yung San Rafael Norzagaray, dadaanan mo yan papuntang San Jose del Monte. So pwede kang kumuha ng booking dyan. Basta hindi magiging tirador yung biyahe mo.
Para hindi abala sa biyahe, then hindi aksyado sa gasolina, no, mga kamotoblog. So yung kanina, yung ini-slide natin, ano yun? San Rafael to Norzagaray naman. So hindi naman siya apektado yung biyahe natin papuntang San Jose del Monte. Hindi natin makuha. Hindi ko alam kung bakit. May problema talaga yung ano, yung kundi network o yung application ni lalamove, no. So ayun, try natin ang network ni TM kung okay yung biyahe natin dito, no. So pahinga muna tayo kay Dito SIM. So yung mga kamotoblog, update ko kayo sa third booking natin kung makakuha tayo.
A few moments later.
So yung mga kamotoblog, na na-drop off na natin yung San Jose del Monte. Yung pangalawang booking natin. So kayo meron tayong ano, pan third booking. Norzagaray to Tarlac City, no. Mga tinapay lang na yan, isang pack. Ngayon, pamasahe nito 606 pesos, no. So nagpalit tayo ng network. Yung TM ang ginamit nating pang internet, no, para meron tayong connection kay lalamove. Problema, ayaw pa rin gumana nung ano, nung ganun pa rin si lalamove. Hindi tayo makapag double booking, no. So ayun, patay na naman yung araw natin ngayong araw na to. Hindi natin mai-hit yung quota natin dahil ayaw magpa-double book ni lalamove. Meron sanang ano, galing dito San Jose del Monte papuntang Cabanatuan City, no. Hindi natin ma-slide, ano siya, nag-stack up. Hindi natin makuha, ano, mga kamotoblog. So ayun, tingnan natin kung makakakuha pa tayo, makakapag-double book pa tayo. Laki persuasion itong ginagawa ng application ni lalamove, no. Okay naman yung signal. Yung signal din nandito, okay din, full bar, pati yung TM full bar. Hindi tayo makakuha ng booking, bakit kaya? Yan, tanong natin sa customer service anong problema ng application natin, no? So, ayun mga kamotoblog, update ko kayo kung makakakuha pa tayo ng fourth booking. Sana makakuha tayo ng ano, pang double book. Sana i-grant ni lalamove, no? Update ko kayo mga kamotoblog.
A few days later.
So ayun mga kamotoblog, no, kahapon, naka 1,000 naman tayo ng biyahe, no. Kumita naman tayo ng 1,400 mga kamotoblog.
Yung pinaka-gross natin na kumita tayo ng 1.4. So hindi nga tayo makapag double booking. So ngayon ano, bumiyahe tayo ngayon dito sa ano tayo, anong oras tayo umalis ng bahay, ano? Mag alas 8 na ng umaga, ano. Bali meron tayong client yung ano natin, ano, mamimili ng manok. May pinakuha sa atin sa Malolos. So ayun, hindi naman talaga tayo babiyahe. So ayun, may pinakuha sa atin sa Malolos. Bulacan, i-deliver dito sa ano, Pamaldan, Cabanatuan City. So ayun, na-deliver na natin yung manok. So tinry kong bumiyahe kay lalamove. Pero hindi naman talaga ako babiyahe kay lalamove. So ayun, yung manok na kinuha natin sa Malolos, binayaran lang tayo doon ng 750. So hindi yun nakapasok kay lalamove, no. Kumbaga ano lang natin yun. Sideline natin, no. So yung nagtry akong mag-book sa ano, sa Malolos. Malolos to San Isidro. So ayun, na-deliver na rin natin yung sa San Isidro, 340. Yung shipping fee niya, galing Malolos siya. So hindi ko tinesting mag-book, mag-double book. So habang naibaba ko na yun sa San Isidro, papunta ako dito ng Cabanatuan, may pumasok na booking. Cabanatuan to Santa Rosa to Mabalacat, Pampanga. Ang pamasahe niya 416. So yung kinuha ko mga kamotoblog, no, meron tayong habang binababa natin yung manok na hindi naman talaga kasama sa booking ni lalamove. Kinuha natin. So yun, meron tayong booking. Ano siya, isda naman. Tawag doon yung koi fish. Ayun, di-deliver naman Mabalacat, Pampanga. So andito siya sa box natin, no. Tapos ayun, may pumasok uling isang booking naman, tinesting ko naman, Cabanatuan to Zaragoza. So ayun mga kamotoblog, nakuha natin yung booking. Ang shipping fee niya, ano, 120. So nakakapag double book na tayo mga kamotoblog. Ayun, naawa na si lalamove, no. Halos 5 araw tayo pinahirapan ni lalamove, ayaw tayong bigyan ng double booking. So maraming driver din na nakaranas to na hindi sila makapag double booking. So ayan mga kamotoblog, sana tuloy-tuloy na itong double booking ni lalamove, no. Kahirap pagka alang double booking, hindi ka makakota. So ayan mga kamotoblog, itong shipping fee nito, ano, ulitin ko yung Santa Rosa Mabalacat natin, 416. Then yung pang third booking natin, Cabanatuan Zaragoza, ang shipping fee niya 120. So papahinga na tayo, kakakain lang natin ng tanghalian. Anong oras na?
Alas 3 na, merienda na pala yon. So ayun, nagmerienda tayo mga kamotoblog ng kanin, no. So ayun, pipick upin natin yung Cabanatuan papuntang Zaragoza. Then diretso na tayo na Mabalacat, dito tayo dadaan sa ano, Concepcion, Tarlac. Eh mga kamotoblog, update ko kayo kung may makukuha pa akong booking na pang-apat, no. Pero sa awa ng Diyos ayun, nakapag double book na tayo. Nakakuha na rin tayo ng double booking. So yung kita natin ngayong araw to, paldo tayo, no. Hit na hit yung ating ano, 1,500. Kasi nakapag double booking na tayo mga kamotoblog, hindi na pa isa-isa. So mga kamotoblog, update ko kayo mamaya kung magkano yung... Ay, pahinga na tayo mga kamotoblog. So yun, update ko kayo.